Ginagalugad namin ang mga kwento sa Biblia, mga kontrobersya, at mga kuryosidad.
Si Caleb ay isinilang sa tribo ni Juda at namumukod tangi bilang isang taong may di natitinag na pananampalataya. Nang ang mga tao ng Israel ay pinalaya mula sa pagkaalipin sa Ehipto, siya, tulad ng marami pang iba, ay sumabay sa pagtawid sa disyerto. Sa buong paglalakbay na ito, si Caleb ay hindi lamang namumukod bilang isang matapang na pinuno, ngunit bilang isang taong lubos na nagtiwala sa Diyos. Nang ang mga tao ng Israel ay malapit nang makapasok sa lupang pangako, nagpadala si Moises ng 12 espiya upang tuklasin ang Kanaan at magulat muli sa lupain. Kabilang sa mga espiyang ito ay sina Caleb at Joshua, kapwa mula sa henerasyong umalis sa Ehipto, at magkasama, nagkaroon sila ng espiritu ng katapangan at pagtitiwala sa Diyos. Pagkatapos ng 40 araw ng paggalugad, bumalik ang mga espiya. 10 sa kanila ay nagdala ng isang nakapanghihina ng loob na ulat na nagsasabi na ang lupain ay mabuti, ngunit ang mga naninirahan ay mga higante at ang mga lungsod ay nakukutaan, at na ang Israel ay hindi kailanman magagapi ang teritoryong iyon. Ngunit si Caleb, na puno ng pananampalataya, ay tumayo sa harap ng mga tao at nagsabi, "Umakyat tayo at angkinin ang lupain, sapagkat tayo ay tiyak na mananalo." Bilang 13 oras 30 minuto. Habang ang ibang mga espiya ay natatakot, sina Caleb at Joshua ay kumbinsido na, sa tulong ng Diyos, maaari nilang sakupin ang lupang pangako. Ngunit ang karamihan ay naghimagsik, at ang mga tao, sa takot, ay nagsimulang bumulong-bulong laban kay Moises at laban sa Diyos, na nagsasabing mas gugustuhin nilang bumalik sa Ehipto. Ang gawaing ito ng kawalan ng pananampalataya ay humantong sa banal na kaparusahan. Ang mga nag-alinlangan sa Diyos ay hindi papasok sa lupain at gumagala sa disyerto sa loob ng 40 taon, hanggang sa lumitaw ang isang bagong henerasyon. Sa mga taong ito sa disyerto, nanatiling tapat at nagtiwala si Caleb sa plano ng Diyos. Isa siya sa ilan na hindi nag-alinlangan sa pangako ng Diyos at, dahil doon, siya ay ginantimpalaan. Nang sa wakas ay dumating ang mga tao sa pintuan ng lupang pangako, si Caleb ay 85 taong gulang na. Gayunpaman, hindi siya pinahina ng edad, ngunit puno ng sigla at pananampalataya. Hiniling ni Caleb kay Moises na ibigay sa kanya ang rehiyon ng Hebron, ang lupain na ipinangako ng Diyos sa kanya, bilang isang mana. Sinabi niya kay Moises, "Ako ay malakas ngayon gaya noong araw na sinugo ako ni Moises. Kaya't ibigay mo sa akin ang bundok na ito at aking kukunin."
Josue 14 na oras 11 minuto negatibo 12. Hindi lamang naniwala si Caleb na tutuparin ng Diyos ang kanyang mga pangako, ngunit handa rin siyang ipaglaban ito. Pagkatapos, binasbasan ni Moises si Caleb at ipinamana niya ang lupaing hiniling niya. Kaya, si Caleb ay naging isang halimbawa ng katapatan, katapangan at tiyaga. At sa wakas, si Caleb ay nanirahan sa Hebron at itinatag ang kanyang mana doon. Ang lupain ay nasakop at nanatili sa tribo ni Juda bilang simbolo ng katapatan ni Caleb sa Diyos. Siya ay naaalala bilang isang tao ng pananampalataya na hindi natatakot sa mga hamon at nagtitiwala sa Diyos, nakita ang kanyang mga pangako na natupad sa kanyang buhay. Ang kwentong ito ni Caleb ay isang makapangyarihang halimbawa ng pagtitiwala sa Diyos at katapangan sa harap ng mga paghihirap. Hindi lamang siya nanatili sa pananampalataya sa mahihirap na panahon, ngunit siya rin ay ginantimpalaan para sa kanyang katapatan.
Safety check. Guidelines were not met for the following categories. Celebrity detected. Please ensure that your content meets the guidelines.